Tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong kalihim ng Department of Agriculture na si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel. Secretary Laurel, good morning po. Johnny Bañez, uh, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good morning po, Secretary.
Good, good morning, good morning sa inyo lahat.
Alright, una sa lahat, maraming maraming salamat, Secretary Laurel, sa pagkakataon na on a early Monday morning na makausap po kayo regarding sa inyong departamento. Direct to the point na katanungan na po, uh, Secretary Laurel, kumusta na po ang twenty pesos bigas para sa Mamamayan Project ng inyong uh, tanggapan, Sec?
Mhm. Lalo po sa mga magsasaka po, ah, Secretary.
Uh, sa ngayon ay tuloy-tuloy naman, ano, uh, nag, uh, nag, uh, bukas tayo sa Region two, Region three para sa farmers and farm workers, ano, at uh, medyo maganda yung uh, reception, ano, uh, at uh, unang araw nga naka twenty-nine tons kami at halos araw-araw ganun yung rami. At tapos uh, by this week mukhang bubu- uh, magbubukas, magdadagdag na tayo ng mga uh, N F A sites, no, at uh, i-announce uh, baka by today or tomorrow kung saan pa.
Hmm?
At uh, linggo-linggo na ho yan magbubukas uh, hanggang uh, hanggang all regions ma, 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 magkaroon na ng twenty bigas for farmers mm.
Hmm.
and lalo na yung ating mga farm workers na hindi naman hindi naman sila may-ari ng mga lupa nila.
Hmm. Po. Sec, hanggang kailan po natin inaasahang maipapatupad itong ganito kababang halaga ng uh, bigas sa ating mga kababayan, lalo na po yung nasa sektor ng agrikultura at yung binabanggit na mukhang nasa ordinaryong uh, sitwasyon sa bansa po?
Uh, hanggang ano hanggang twenty twenty-eight na to, uh, uh, as long as uh, the Marcos administration is uh, uh, nakaupo ay uh, nandyan ho yan. At uh, although may limit ho sa ngayon na ten kilos per month yung uh, bibigay natin per farmer or farm worker, no?
Apo.
Per, parang per household ho yan.
Hmm. Alright. Uh, when it comes to presyo, na ibaba na po natin base sa pangako ng Pangulo. Pero ang karaniwang katanungan po, Secretary, with your indulgence, kalidad po ng bigas na halagang twenty pesos. Kamusta po?
Ah, okay naman. Nakikita din naman nyo at uh, wala naman kayo naririnig na nagrereklamo sa kalidad ng bigas at uh, si, uh, ginagaranti natin na maganda yung ilalabas natin.
Mm.
Of course, siyempre, paminsan-minsan baka may mahalong isa o dalawa, you know, ilang kilo o isang sako. Pero in general ho, nakatutok ho kami dyan. At, pero of course, no one can promise uh, one hundred percent, no? But uh,
Mm.
Mm, opo.
tingin ko wala, wala, wala masyadong issue. Kasi yung mga pangit naman na, meron ng pangit pero tinatabi namin at for auction yung mga yun.
Mm.
Opo, Secretary, doon naman po sa mga mangingisda, doon yung mga ah, sa fisheries ah, sector, sila po ay bebentahan din ho ba ng ah, twenty pesos na kada kilo ng bigas?
Yes, uh, basically ang target namin is August twenty-nine or August thirty, no? Nakalimutan ko na exact date, at gagawin natin ay pagbebenta nationwide sa mga uh, government fishery ports, no?
Mm-hmm.
Yung pag-aari ng Philippine Fisheries Development Authority muna, yung pag-aari ng D A ng mga fish ports.
Mm-hmm.
So sa August thirty ho, mag-uumpisa na yan for uh, fishermen and yung mga fish port workers.
Mm-hmm. Right. Sec, mabigat ang uh, nakaatang sa balikat ninyo dahil isa sa mga ipinangako at gusto talagang matupad ng uh, mismong Pangulo natin ay yung food security. So bukod po sa bigas, ano pa pong mga hakbang ang ginagawa ninyo para ika nga'y mabawasan kundi man tuluyang mawala ang nagugutom na mga kababayan natin, Sec?
Well, uh, talagang nakatutok tayo, no? Ang importante rin dito yung production, ano? Ang pinaka main concern lang naman natin ngayon is yung presyo ng palay. At uh, tinututukan ho natin yan, at uh, sa, ma sa maraming area, nag-improve na naman from dating eight, meron ng fourteen, meron ng fifteen.
Mm.
Uh, sa Iloilo may problema pa uh, dahil mababa pa rin. Pero lumalabas yung quality ng bigas kasi nila na tinanim, medyo hindi yung maganda eating quality. Pero tinitignan namin na, na may mga tao tayo ngayon nakatutok para nga subukan masolbahan yon.
Mm.
Of course, uh, tungkol naman sa baboy, may A S F issues ulit ngayon na lumalabas dahil uh, naglampas lang ang ulan tsaka, tsaka bagyo.
Mm.
Lumalabas yan pag tuwing uh, may binalaan na binabaha eh.
Mm.
Uh, pero yung vaccine naman ay mukhang within this year may mga may mga aprubahan na. Yun, yun ang, yun ang solusyon dyan. Then naka-ready na tayo sa repopulation also. Ang target ko nga ay makapag uh, dagdag ng isang milyon na uh, baboy na uh, kada taon para ma mapunuan yung nawalang limang milyon uh, nung uh, kasagsagan na A S F na mga namatay na baboy.
Mm.
Sa manok naman, okay naman in general ang manok. Uh, nakita naman natin stable ang presyo, asukal. Uh, sa vegetables naman, na, uh, sa onions, okay rin naman tayo, garlic, at uh, uh, ngayon binabantay lang namin. I mean, uh, it's safe to say na food secure naman tayo.
Mm-hmm.
Sa, sa bigas nga, marami tayong stock eh.
Opo.
Mm.
Uh, Secretary, by next week po, tama, September first na, ay uh, sisimula na po itong uh, ban sa rice importation. Meron pong mga ilan pong mga agri, mga samahan po ng mga uh, magsasaka, mga farmers group na nag uh, may, may kaunti po silang uh, agam-agam ika dito po sa ipapatupad po na rice import. Sila po ba ay na-consult na po ba, napulong na ho ba hing, uh, si, ang mga farmers group dito?
Well, uh, technically yes, no? Uh, umiikot kasi tuloy-tuloy naman ho ikot ng N F A, ng D A sa lahat. At ako mismo, no, nakakausap ko yung mga millers, traders, pati importers. So, uh, tuloy-tuloy naman, of course, sa rami ho ng ating mga farmers, uh, mahigit uh, farmers, farm workers, may halos apat na milyon yan sa rice alone, ano?
Mm-hmm. Mm.
Uh, talagang uh, hindi naman makakausap lahat, but in general, yung Uh, naiintindihan namin yung problema at uh, talagang nakatutok ho tayo, pati lalo na ho si Presidente.
Po. Mm. Right. Meron pong mga umiiyak, literal umiiyak, Secretary Laurel, with your indulgence, sa mga magsasaka dahil po mistulang binabarat yung kanilang mga bigas. Ano po ang pangunahing hakbang po ng inyong tanggapan para maiwasan ito at uh, ika nga'y uh, huwag magutom yung mga taong nagpapakain sa sambayanang Pilipino?
Well, sa ngayon nga, yung ang pinaka long-term solution dito, no, is yung uh, pag-amyenda sa R T L natin na uh, importante kasi basically oversupply talaga ng impo- imported rice na maganda, na mura ang uh, punot dulo nitong problemang to.
Mm-hmm. Po.
So unless maamyendahan natin tong uh, batas na to para mai- maiayos to, Uh, unfortunately, yun nga, parang guerrilla style lang ang mangyayari ngayon na kung saan narinig o may nag-report na mababa ay pupuntahan.
Mm.
But of course, ang kakayanan lang ng ating gobyerno para bumili ng uh, bigas o palay ng ating mga magsasaka is hanggang five percent lang sa present budget natin at sa present system na yung N F A walang, walang regulatory powers, no?
Mm-hmm.
So yun ang, yun ang kailangan talaga maamyendahan ho yung R T L law na yan.
Po, doable ho kaya yan uh, this uh, twentieth Congress, uh, Secretary?
Yes, I'm uh, quite quite uh, positive, no? Uh, ang outlook ko din is positive. Of course, siyempre, uh, it, it's going to be an uphill battle, no? Kaya kailangan ko suporta ng lahat ng magsasaka sa buong bansa natin na suportahan ang push ng D A. Uh, of course, marami tayong mga kakampi sa Kongreso at saka sa Senado, no?
Mm-hmm.
At uh, para malaman lang nyo, ang ating Pangulo mismo ay halos every other day tumatawag sa akin at uh, you know, kumakausap din sa mga ibang mga mambabatas natin parang uh, at siyempre gagawin din niya itong priority bill, no?
Mm-hmm.
Uh, pati si House Speaker, uh, si Speaker nga ako, ginawang House Bill number one to sa Kongreso.
Mm-hmm. Po.
Andyan ho si Senator Kiko din at na nakatutok dito at uh, uh, ilalabas niya yata niya yung kanyang draft uh, by this week uh, para ma nagtutulong, maganda ho rin, ang maganda rito, nagtutulungan ho lahat eh uh, tungkol dito.
Mm. Mm.
Po. It's Sec, ah, bukod po sa bigas, nakara- siguro naman nakakarating po sa inyo yung problema na pagka nagkakaroon ng oversupply ng mga pangunahing gulay, eh wala pong nagagawa yung ating mga kababayang magsasaka kundi itapon or ipamigay ng ah, kung kani-kanino na lamang kaysa masayang yung produkto nila.
Mm.
Kailan po natin masusolusyonan ito?
Sample po yung kamatis.
Kamatis po.
Sample po nun.
Mm-mm.
Well, uh, sa ngayon may, may, may mga na-award na ng mga cold storage, no, na i-deploy, no, at uh, tuloy-tuloy yung bidding sa mga may mega cold storage, may mga modular cold storage.
Po.
Before the end of this year, marami na tayong madi-deploy. Yung malalaking cold storage naman, ang, ang target is by middle of next year, apat yun ang malalaki, tigli limang libong tonelada yun eh.
Mm.
Uh, meron sa Nueva Ecija, meron sa Mindoro, meron sa uh, Taguig, uh, at, at uh, iba pang lugar, uh, Camsur, meron din. Uh, yun, malak- malaking tulong yun. Marami din sa Northern Luzon, no, sa, sa Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet, Mountain Province.
Pa.
Uh, uh, medyo marami ho tayong i-deploy na gano'n.
Po. Agriculture Secretary Laurel, pasensya na po with your indulgence. Medyo personal po itong tanong ko ha. I hope you won't mind.
Sige ho.
Eh, hindi po ba kayo kinilabutan nung magsalita ang Pangulo sa kanya ikapat na SONA na mahiya naman kayo?
Well, sa totoo lang ho, natuwa ako. <laughs> Oo.
Yun! <laughs> Natuwa in a sense.
Kasi sa akin, para, para sa akin ho, kasi ganito kasimple.
Po.
Nung pagpasok ko ng pasok ko, actually napuno ko, napuna ko na yun eh.
Po.
Sabi ko, bakit ang laki ng flood control project? Eh, yung two hundred fifty billion nung pumasok ko noong twenty twenty-three, nung nakita ko sa G A A ng ibang departamento.
Mm.
Eh kung linagay sa irigasyon yan, di apat na taon tapos na yung problema sa irigasyon.
Aha. Aha.
So, dun, dun,
Actually, oo.
Mm.
oo, di ba? So, I'm very happy at uh, uh, kitang-kita naman natin na si Presidente porsigido tungkol dito at uh, talagang <laughs> galit na galit siya.
Mm. Mm-hmm.
<laughs> Opo.
Honestly, I don't want to put words into his mouth, no? Pero uh, para sa akin, natutuwa ho kami at yung mga, mga, mga taga D A ho, tuwan-tuwa sa mga nangyayari.
Mm.
Opo, opo.
And of course, uh, dahil din dyan, ni-review na rin namin yung mga internal ano namin, no?
Mm.
Para it's a wake-up call for everybody na tignan maigi at siguraduhin wala nang-aabuso, no?
Right.
Opo. Ah, Sec, la- last na lang po on my part, ano po, dahil in- interconnected nga po yung problema dyan sa flood control pati sa agrikultu- ah, agrikultura. Kasi kung babahain yung mga <laughs> sakahan, ay malaking problema po yan. Ano ho ang mga panawagan pa ho ninyo, karagdagan pa pong mga rekomendasyon, panawagan po sa ating po mga magsasaka, sa ating po mga consumer, lalo po yung mga bumibili po ng uh, pangunahing pong produkto, of course, yung ah, bigas, ah, Secretary.
Well, ang, ang sa akin lang, masasabi ko lang sa mga magsasaka ay konting tiis na lang, pasensya na kayo at uh, uh, well, ngayon this year lang naman talaga yung palay na ganun, ganito naging problema at, at hopefully within this year din, ma-solve na natin yan para next year uh, harvest is mas stable na. Kaya wag ho mawalan ng pag-asa. Sa consumers naman, uh, marami ho tayong pagkain, uh, meron lang mga pagkakataon na nababawasan, uh, tumataas ang presyo, bumababa ang presyo. Uh, we're trying to manage the situation, no, at para maging stable ang prices, para uh, mas masaya lahat at uh, mas uh, uh, mas mas magandang magsalo-salo pamilya na maraming pagkain. Ayan ho ang ating uh, aim.
Mas mura.
At yung mas mura.
Mm.
Ayan ho ang direktiba ng ating presidente. Kaya uh, in the near future mangyayari ho yan at uh, konting hintay pa. But, uh, but uh, kita niyo naman ang asukal natin naging stable na, ang onion wala nang six hundred peso, uh, uh, garlic natin ngayon nasa one twenty, one forty, papababain namin sa one hundred yan, yan ang target.
Mm. Mm.
Uh, cooking oil medyo bababa din ng konti.
Opo. Mm.
Uh, yung baboy pa, bumaba na, dati may four fifty na liempo, may uh, four twenty na liempo, ngayon may three eighty na na liempo, may three sixty pa, uh, na Kasim Pigay may three forty na rin.
Mm.
So, uh, oh, oh, uh, medyo mas naayos naman.
Right. Mm. Sec, kami po yung umaasa sa mga susunod na pagkakataon, muli tayong magkakaroon ng tsansang magkausap at magkapaliwanagan sa mga issue na may kaugnayan po sa sektor ng agrikultura.
Mm. Lalo sa pre- sa pagkain.
Apo.
Yes, sir. Yes, sir. At uh, siyempre, uh, I will be more than willing to, uh, ano, uh, gusto ko rin nang naimbita ho ko sa dito para napapaliwanag sa inyo at sa
Apo. Apo. Apo.
Opo.
Alright.
taong bayan ang sitwasyon. Kasi at, lalo na sa mga panahon na ganito, kailangan marinig ng uh, publiko talaga ang sitwasyon para wala ma- hindi mawala ng pag-asa at para ma- ma- mabawasan din yung mga fake news, no?
Mm. Apo. Mm. Apo. Apo.
Mabuti na marinig nila sa akin.
<laughs> Alright.
Oh.
With that, sir, maraming maraming salamat. Good morning, good luck, and thank you very much.
Salamat po.
Ingat po, ingat po. God bless. Good morning, sir.
Ingat po kayo, Sec.
Maraming salamat sa inyo.
Good
Uh, good morning
Apo.
morning po, Sec.
sa buong Pilipinas. Thank you.
Apo.
Salamat po, salamat.
Apo. Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang mismong kalihim ng Department of Agriculture, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior po naman.